Umagang kay na naman, mga kapisonet. Habang naglalaro nga ako ay may naririnig akong bomba ng bomba sa labas. Kaya tinignan ko kung sino yung bomba ng bomba. Pagtingin ko, may motor na dumating. Napakaangas, sino ba tong nakamotor na to? Pagtingin ko, walang niya. Si Koreano pala, baliktad pa ang helmet. Tinanong ko kung saan siya galing. Ang sabi niya, galing daw siya ng North Korea. Kaya daw matagal siyang hindi nagpakita kasi binisita niya muna yung tatay niya. At pagkatapos nga ay tinawag niya lahat ng tambay dahil bibigyan niya raw ng trabaho ang mga tambay dito sa computer shop. Pati ako niyaya niya kasi tambay din naman ako. At pinagbibigyan niya kami ng tag-iisang t-shirt at long sleeve. Tapos ang dami niyang hawak na flyers. Pinaglalagyan niya ito ng contact number niya at ng signature niya, ang tindi. At sabi niya, videohan ko daw siya para kunyari nagpapa-autograph daw ako sa kanya. Aba. At pagkatapos na nun, ay pinasuot niya na sa amin yung mga t-shirt at long sleeve na ibinigay niya. Tapos ang sabi niya, mag-picture-picture daw kami. Papadala niya daw kasi sa tatay niya yung mga picture namin. At ang trabaho nga pala na ibinigay sa amin ni Koreano ay agent ng streamtech fiber internet. Ito nga pala ang bagong internet connection dito sa San Jose del Monte, Bulacan.
Wow.
Ang 100 Mbps neto ay 1,100 pesos lang per month. Kaya eto na rin ang pinakabit ko sa computer shop ko dahil napakabilis ng internet speed neto at napakamura ng monthly neto.
Wow.
At bukas nga pala ng umaga ay mag-iikot kami sa buong San Jose del Monte, Bulacan para mamigay ng mga flyers. Meron na din palang streamtech fiber internet sa Cavite, Laguna, Batangas, Quezon, Nueva Ecija, Ilocos Norte, Calumpit, Bulacan at San Jose del Monte, Bulacan. At kung gusto niyo magpakabit ay kontakin niyo lang si Koreano dito sa TikTok at Facebook page natin. At kakabitan kaagad kayo ng napakabilis at napakamurang fiber internet connection.